Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay Junvin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Agad nang hinugot ng mga ito ang kanilang mga armas at inatake ang tatlong mga maliliit na mga nilalang. Sinabayan din nila ang mga iyon ng mga pag-usal. Ngunit bawat mga paghampas ng mga ito, tumalbog lamang sa katawan ng tatlong mga nilalang. Kaya mas nawindang ang isipan ng mga matatanda. Hindi na alam ng mga ito ang kanilang dapat na gagawin sa mga pagkakataon na iyon. Kaya wika ng isa doon sa dalawa, "Wala na tayong magagawa laban sa mga ito. Mukhang pinigilan na ng bata ang ating gagawing paglayo. Kailangan natin na makawala sa mga ito." Ngunit bago pa makalayo ng tuluyan ang mga ito, napansin ng dalawang mga antingero na nakapurmang tatsulok ang tatlong mga maliliit na nilalang. At pagkatapos, may napansin at naramdaman na kakaibang lakas ng puwersa ang dalawang mga matatandang albularyong dyablo. Mabilis na gumawa ng usal ang dalawa para makontra ang mga nangyayari sa paligid nila. Ngunit huli na, naisilyado na ang malalakas na harang sa kanila at hindi na nagawa ng mga albularyo na makatakas pa. Sinubukan nila ang kakayahan ng isa sa mga ito para sana makadaan sa ilalim ng lupa.
Ngunit solido na din ang harang na nandoon at ilang sandali lamang nakita nilang naglalakad na ang batang si Bituin papalapit sa kanila habang nag-uusal ng mga orasyon. Ang isa sa mga ito umindak sa lupa para sana mapalabas ang mga alagad na mga lamang lupa at subukan pa rin na mawasak ang nakaharang na orasyon sa kanila. Dito na nakipagsubukan ng lakas ng usal itong si Bituin dahil hindi din ganon kadaling mahuli ang mga matatanda. Ngunit nakasunod kay Bituin ang batang si Gabi at tumulong na din ito sa mga pag-uusal ng mga orasyon. Kaya unti-unting nanghihina na ang dalawang mga matatanda. May ilang mga nilalang ang sinubukan din na atakihin ang dalawang mga batang babaylan. Ngunit nandoon na din sina Utoy, Buno at Lolo Osting para protektahan ang mga bata. Wika pa nitong si Lolo Osting habang nakamasid doon sa dalawang mga matatandang dyablo na unti-unting napapaluhod na sa lupa. Tapos na ang kasamaan ninyo sa mundong ito. Dahil ipinagkanulo na ninyo ang inyong mga kaluluwa sa dyablo, nararapat lamang na ipapadala namin kayo ngayon kung saan kayo nararapat na lugar. Hanggang sa tuluyan ng nakabulagta ang dalawang matatanda, samantalang ang tatlong mga maliliit na nilalang nagiging mga anino ang mga ito at binitbit ang dalawang mga albularyong dyablo. Habang nagbabanggit pa ng tatlong mga banyagang salita itong si Bituin, tuluyan ng naglaho ng mga ito at pati ang mga alagad ng mga tatandang dyablo. Agad na nawawala din ito doon sa lugar na iyon. Ang kanina lamang na nakikita nilang parang isang maliit na bayan, agad na nagbago na ito ng anyo. Nakikita nila doon ang mga kakahuyan, batuhan at mga malalagong mga damuhan. Nagpalingon-lingon itong si BOTYOK sa buong paligid. Sa lahat ng pagod sa pakikipaglaban sa mga ito, natanggal ang lahat ng mga iyon dahil batid na ng bata na matiwasay na ang kanilang paglalakbay. Napapaluhod na din sina Upong at Corporal Roman. Sa palagay din ng mga ito, mukhang magiging mapayapa na din ang kanilang pagbiyahe. Sa mga pagkakataon na iyon, nagkakamalay na din itong si General Mata at labis itong natuwa sa kanyang napag-alaman na natalo na ng mga bata ng tuluyan ang mga kampo ng demonyo. Nagpalingon-lingon din ang general sa buong paligid at nakita niyang nagbago na din ang kapaligiran. Samantalang sina BOTYOK, muling namangha ang mga ito sa kanilang nasaksihan na kakaibang lakas at galing ng batang si Bituin.
Makalipas ang ilang mga sandali, pinili muna nilang magpapahinga na muna doon ang mga ito ng ilang mga oras. Ngayon, nawala na ang balakid sa kanilang biyahe, kampante na ngayon itong si General Mata. Tanghali na nang magpasyang tuluyang umusad na ang kanilang grupo. At makalipas ang ilang mga minuto, binabaybay na ng mga ito ang daanan papunta na doon sa bayan ng Campo 12. Muling bumalik ang pagiging bata ng mga kasamahan nitong si General Mata. Masayang masaya ang mga paslit habang ninamnam ang preskong hangin at ang kagandahan ng lugar na iyon. 5 oras pa ang mga nakalipas ng tuluyan na nilang marating ang kaibigang opisyal nitong si General Mata. Maingat nilang inilipat ang mga nasabing kayamanan, ngunit talagang hindi sila lalayuan ng gulo dahil nagtataka ang dalawang mga malalapit na mga sundalo na kasamahan nitong si General Diego kung bakit nakakalusot ang mga ito doon sa grupo ng Lost Soul. Maayos naman na ipinaliwanag ng mga ito kung paano pinoprotektahan ng mga batang kasama ni General Mata ang nasabing kayamanan. Ngunit ang dalawang mga sundalo, nanunuya pa nga ang mga ito. Hindi kasi makapaniwala ang dalawa na natalo ng mga bata ang mga kinatatakutan nilang grupo ng mga albularyong dyablo. Napapangiti na lamang itong si General Mata. Wika nito sa kanyang matalik na kaibigan na si General Diego. <laughs> Ano ba ang mga problema ng mga tauhan mo, kaibigan? Huwag silang magkakamaling maghamon sa mga kasamahan kong mga bata kung ayaw nilang makakatikim. <laughs> Baka sa batang paslit pa lamang na iyan, ayaw na ang dalawang ito, kaibigan. Ang itinuro nitong si General Mata ay walang iba kundi itong si BONO na sa mga pagkakataon na iyon naglalaro lamang doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan. Napapangiti na lamang din itong si General Diego dahil maging siya hindi rin makapaniwala na ang mga kasamahan na bata nitong si General Mata ang may kagagawan sa pagkatalo ng mga kinatatakutan nilang Lost Soul. Sagot naman ito kay General Mata. Kaibigan, huwag mong masamain ang aking mga sasabihin. Hindi din ako makapaniwala na ang mga batang ito ang tumalo doon sa mga mababangis na mga albularyo. Alam natin pareho kung gaano kalakas at kabangis ang grupong Lost Soul. Inaayawan na nga tayo ng mga albularyong kukunin sana natin para protektahan tayo laban sa mga ito. At uwi ka mo.
Kahit ang batang iyan, walang magagawa ang aking mga pangunahing mandirigma. <laughs> Nagbibiro ka yata, kaibigan, na General Mata. Wala pa nga yatang 8 taong gulang ang batang iyan at sinasabi mong kabilang iyan doon sa mga malalakas na mga bata na kasama mong nagbantay sa mga kayamanan. <laughs> Nagbibiro ka yata, kaibigan. Sabi din ng isa doon sa dalawang mga sundalo. Mukhang kalabisan na yata ang mga pinagsasabi mo, General. Patunayan mo nga sa amin kung talagang malakas ang paslit na iyan. Baka iiyak na agad iyan kung pipingutin ko ang kanyang tainga. Napatawa na lamang din itong si General Mata. Sagot naman ito. <laughs> Hindi iyan mangyayari, Colonel Solon. Ngunit hindi na dapat napatunayan pa natin na malakas o ano paman ang mga kakayahan ng mga bata. Ang mahalaga ngayon, nadala namin na ligtas ang mga kayamanan. General Diego, simula sa oras na ito, ikaw na ang bahala sa mga kayamanan na iyan. Alam mo na ang mga dapat mong gagawin. Mamaya kunti, babalik na kami doon sa Kampo Uno. May mga nakatuka pa kaming gagawin sa mga sumunod na mga araw. Ngunit ang dalawang mga sundalo, talagang hindi mapakali ang mga ito. Agad na naglalakad ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan nila ni BONO, Bituin, Utoy at Gabi. Naglalaro kasi ang mga bata doon sa harapang bahagi ng base ng militar. Sumunod na din itong si General Diego doon sa dalawa niyang tauhan. Wika pa nito kay General Mata. O siya, kaibigan na General Mata, mukhang nagkakainteres ang dalawa kong mga tauhan doon sa mga batang kasama mo. Huwag kang mag-alala. Mababait ang mga iyan. Masyadong nawindang lamang ang kanilang isipan at hindi makapaniwala sa mga sinasabi mo. Napailing na lamang din itong si General Mata. Ang kanyang ikinatakot, baka patulan pa ng mga bata ang dalawang sundalong ito. Baka iyon pa ang magiging dahilan na pagsisihan ng dalawang sundalo ang kanilang gagawin. Nagulat pa nga ang mga batang paslit nang makita ang mga papalapit sa kanilang mga sundalo. Agad na tawag naman ng isang sundalo kay BONO. Magandang gabi sa iyo, bata. Balita ko, galing kay General Mata, mayroon kang pambihirang galing sa pakikipaglaban. Totoo ba ito? Sige nga, ipakita mo iyan sa akin.
Mayroon akong ibibigay sa iyo na malaking halaga. <laughs> Ngunit itong si BONO parang hindi interesado sa sinabing iyon ng sundalo at patuloy pa rin itong naglalaro doon kasama ang mga kasamahang paslit. Dito na nangungulit pa rin ang dalawang mga sundalo kahit na sinaway pa iyon ni General Mata. Ngunit ayon nitong si General Diego, wika nito habang lumalapit na din doon sa kinaroroonan ng mga bata. Tanong ng tanong kung ano ang kayang gawin ng mga ito at kung ano ang kanilang mga tangan. Hanggang sa biglang sinuntok nitong si BONO ang pader na malapit lamang doon sa kinaroroonan ng kanilang sinasakyan. Agad na nawasak iyon at nabutas na labis na ikinamangha ng mga sundalo. Pati itong si General Diego, halos hindi ito makapagsalita sa gulat. Ang dalawang mga sundalo, napapatras ito ng ilang mga hakbang at namamangha sa ginawa ng batang si BONO. Ang pader kasi na iyon ay solido dahil dinisenyo iyon para kung sakaling may mga sasalakay sa kanilang base, hindi agad ito matatagusan ng bala at masisira. Ngunit sa isang suntok lamang ng bata, agad nang nawasak ang bahaging tinamaan ng suntok na iyon nitong si BONO. Natatawa na itong si General Mata. Wika nito kay General Diego. Ayan kasi, kaibigan, iniinis niyo ang batang iyan. Baka sa mga sumunod niyang suntok sa mga mukha na ninyo ipapatama. Nanatiling napatulala pa rin itong si General Diego, pati na ang dalawang mga sundalo. Masyadong malakas ang mga batang ito para mawasak ang ganon kakonkretong pader. Ilang sandali, humingi agad ng paumanhin ang general, pati ang dalawang mga sundalo. At ngayon nakakaramdam sila ng takot sa batang si BONO. Iniisip ngayon ng mga ito, paano na lamang kung sila ang tamaan ng suntok na iyon. Samantalang itong si BONO, nakangiti ang bata habang mabilis nang tumakbo papunta doon sa kinaroroonan nitong si BOTYOK. At ngayon, napatunayan na ng mga sundalo kung bakit natalo ng mga batang ito ang mga kinatatakutan nilang kampon ng demonyo. Ilang sandali pa, muling bumalik na ang mga ito doon sa loob ng base. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napuno na ng respeto ang lahat ng mga opisyal doon sa baseng iyon. Ang nasa isipan ng mga sundalo ngayon, lalong-lalo na ang panig nitong si General Diego, nararapat lamang na bigyan nila ng malaking respeto ang mga batang ito.
Nanatili pa ng ilang oras ang grupo nila ni General Mata doon sa base at pagsapit ng madaling araw, agad nang umalis na din ang mga ito at babalik doon sa Kampo Uno. At sa mga pagkakataon na ito, doon na sila dumaan sa patag. Mas malayo ang kanilang lalakbayin, ngunit hindi na iniintindi iyon nila ni General Mata. Ang importante kasi, ligtas na nadala nila ang mga kayamanan doon sa kanilang pakay. Ibig sabihin lamang tagumpay ang kanilang misyon. Madaling araw nagbiyahe na ang mga ito hanggang sapitin ang bayan doon sa patag ng Biring. Sa mga pagkakataon na iyon, sumungaw na din ang haring araw at nagpasya na din ang mga ito na doon na mag-agahan. Sa mga oras na iyon, maraming taong gumagala na doon sa lugar dahil ang lugar ng Biring ay kilala bilang bagsakan ng mga malalaking isda galing doon sa mga bangkang pangisda na galing pa doon sa mga karagatan ng Pasipiko. Bukod sa mga mangingisdang gumagala na doon, may mga namimili na din. Kaya bukas na ang halos lahat ng mga tindahan sa lugar na iyon. Agad na itinabi ng mga ito ang kanilang mga sasakyan at pumasok agad doon sa isang medyo may kalakihan na tindahan. At habang kumakain ang mga ito, napapansin naman nila ang apat na mga kalalakihan na nasa kabilang mesa. Agad rin na napansin nila ni Butchok na hindi mga ordinaryong lalaki lamang ang mga ito dahil agad nilang naramdaman na may mga tangan ang mga ito at batid din nilang galing sa puwersa ng kadiliman ang kanilang nararamdaman. Itong si Lolo Osting, nagtataka din ang matanda. Hindi nila kasi inaakala na sa umagang iyon agad silang makakasalamuha ng mga taong may mga kaalaman sa mga aral sa kaliwa. Nagkarga agad ng mga puder sila Butchok para hindi sila maramdaman ng mga lalaking iyon. Ayaw muna nilang magkakaroon ng komprontasyon laban sa mga kampo ng kadiliman. Hanggat maaari, iwasan muna nila ang mga ito para makabalik agad doon sa Kampo Uno. May mga nakatukang gagawin kasi ang general tungkol sa kanilang gagawin na pagpapatayo pa ng detachment doon sa kabundukan ng Kampo Uno kung saan itong si General Mata ang mamumuno doon. Matapos ang kanilang agahan, agad nang bumalik ang mga ito doon sa kanilang mga sasakyan at muling nagpapatuloy na sa kanilang paglalakbay. Ang inaakala ng kanilang grupo na tanging nadadaanan lamang nila ang apat na mga kalalakihan na iyon at nagkataon na magkasabay ang mga ito doon sa loob ng tindahan.
Ngunit ang hindi alam ng grupo nila ni BOTYOK, sadyang sila ang sinusundan ng apat na mga iyon. Kabilang ang grupong ito doon sa mga tadtad na napatay nila ni BOTYOK 2 taon na ang mga nakalipas. Mga kamag-anak ito sa napatay nila na pinuno ng grupong tadtad. At nang mapag-alaman ng mga ito ang kanilang pagdating sa lugar ng kampo, agad na nilang sinusundan ang mga bata. Walang ibang ninanais ang mga ito kundi mapatay ang tinataguri ang musang ng kagubatan. Ang mga kasamahan ng mga ito nakaantabay na din doon sa sumunod na bayan, ang bayan ng Morong. Nakapaglatag na din ang mga ito ng mga malalakas na mga usal. Medyo distansya din ang kanilang ginawang pagsunod doon sa sasakyan ng grupo nila ni BOTYOK. Kaya hindi napansin at naramdaman nila ni BOTYOK ang mga sumusunod sa kanila. Kumplito na ang dita ng mga ito tungkol sa katauhan nitong si BOTYOK at Nonoy. Napag-aralan na din ng mga ito ang kalakasan at kahinaan ng mga batang sundalo. Mula kasi nang mamatay ang kanilang lolo na siyang pinuno ng tadtad, pinaghandaan na nila iyon ng ilang mga buwan. Nagsanay ang mga ito sa iba't ibang uri ng pakikipaglaban. May mga pinag-aralan silang mga kaalaman tungkol sa planong pagpaslang kay BOTYOK. Alam din ng mga ito ang armas na laging ginagamit ng batang sundalo at ang kaalaman ni BOTYOK doon sa mga pintuan na portal. Pinaghandaan na nila ang lahat ng mga bagay na iyon. Makalipas ang ilang mga oras, pagdating ng mga ito doon sa kabilang bayan, ang bayan ng Morong, pansamantalang nagpapahinga muna ang mga ito. Biglang lumakas din kasi ang ulan, kaya nagpasyang mamahinga na muna ang mga ito doon sa bayan at papalapit na din ang gabi. Plano nila, bukas na ng umaga ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Naghanap ng mga ito ng mga kwartong maaring mapaghingaan ngayong gabi, hanggang sa may lumapit sa kanila na dalawang babae at agad silang inalok ng kwartong matutulugan. Dahil mga babae ang mga ito, agad naman na nagtitiwala ang grupo nila ni General Mata. Wala din silang naramdaman na mga kakaibang puwersa galing sa mga ito, kaya wala silang paghihinala. Ngunit ang dalawang mga babaeng ito ay kabilang pa rin doon sa grupo na tinatawag na disipulo ng Tadtad. Iyon ang tawag sa kanilang grupo dahil ang kanilang mga magulang o mga nakakatanda sa kanila ay kabilang doon sa grupong Tadtad na nahuli at tinalo ng grupo nila ni BOTYOK, at karamihan sa mga ito ang namumuno doon sa grupong Tadtad.
Ilang sandali pa, narating na ng mga ito ang nasabing paupahan ng dalawang mga babae. Medyo malayo ito doon sa mismong bayan. Ngunit sa hindi naman kalayuan sa mga ito, may mga nakikita din silang mga kabahayan. Kaya wala pa rin paghihinala ang mga ito tungkol sa tunay na katauhan ng mga babae. Dalawang palapag ang bahay na iyon at gawa ito sa tabla at mga kawayan. Ngunit sa tingin ng grupo nila ni General Mata, mas mainam pa rin ang lugar na ito dahil maaliwalas ang buong paligid. Umuulan na din sa mga pagkakataon na iyon kaya wala silang oras na maghanap pa. Ilang sandali lamang, itinabi na nila ang kanilang mga sasakyan. Habang ang mga babae naman, pumasok na ang dalawa doon sa loob ng dalawang palapag na bahay. At ayon sa mga ito, tanging sila lamang ang mga naninirahan sa bahay na iyon. Patay na ang kanilang mga magulang at para makapaghanap sila ng kabuhayan para sa kanilang dalawa, ginawa na nilang paupahan ang bahay na ito para sa mga dumadaan na mga biyahero. Sa ibabayad nila sa isang gabing panatili sa bahay na ito, libre na ang kanilang hapunan at agahan, kaya mas lalong nagugustuhan ang bahay na ito nitong si General Mata. Pagkatapos na makapasok na din ang mga ito doon sa loob ng bahay, agad na inilagay na nila ang kanilang mga kagamitan doon sa mga kwartong nandoon. Mas pinili nila ni General Mata kasama sina Upong at Corporal Roman at ang tatlong mga batang sundalo na doon na ang mga ito doon sa ikalawang palapag. Mas maganda kasi doon sa ikalawang palapag dahil may beranda doon na maaari nilang tambayan. Kita din ang kapaligiran galing sa pwestong iyon. Samantalang doon naman sa unang palapag, sina Lolo Usting kasama ang mga batang paslit. Agad na pumasok sa loob ng kanilang kwarto ang dalawang babae. Ang plano kasi nila dapat sa unang palapag, nandoon ang mga batang sundalo. Ngunit hindi nga iyon nasunod. Sa kwarto ng dalawang mga babae, may kasama pa sila doon na dalawang kalalakihan. Ang isa sa mga ito, itong si Emir, ang namumuno sa kanilang grupo at ang nasa likod ng planong iyon. Agad na wika nito sa mga kasamahan. Hindi balakid ang iniisip ninyo sa pera. Ang mahalaga, nakuha ninyo ang kanilang pagtitiwala at nadala ninyo sa ating patibong. Ngayong gabi, papatayin natin ang lahat ng mga ito. Ngunit uunahin natin ang may pangalan na Tinyente Musang.